Hello, hello. Good evening, good evening. First night natin dito sa bahay ng amo. Guys, bantay ako ngayon. So check natin yung garage. Tignan natin, guys. Check muna natin bago tayo matulog. Yeah. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong sasakyan ang kasama ko ngayon dito sa bahay ng amo, guys. Best friend. Tignan natin to kung naka-lock. Bukas pa, di pa naka-lock. Yan, ito. Naka-lock na. Okay, pasok tayo sa loob na. Dahil tutulog na tayo, nakabukas yung pintuan ng isang amo, kailangan natin isara. Kalimutan ata nila isara. Ako na magla-lock nito susi, oh. La-lock ko na ito para ano nila, mag-alis. Baka umalis na sila, di nila alam. Sara natin. Hindi ba ilang, guys, may susi nakatusok. Doon pa ata sila, hindi pa sila umalis. So, ibabalik natin itong susi. Dito kinalala, nilalagay yung susi. Yan. Ito pala guys, yung iniwan sa akin, kakainin ko. Tea. Bigas. Itlog. Tono. Ayan. Katatapos ko lang palang kumain. Ito pero ito kainan ko. Hindi ko pa hinugasan. Hugasan ko na lang bukas. Wala talaga akong abasto kasi walang kalaman-laman itong ref namin. Yan ang may laman din, oh. Tokwa. Luluto ko bukas.
Papasalaw kayo sa akin yung higaan, sa aking kwarto. Ayan, sa aking kwarto. Ito yung ilaw. At may sarili din akong T V. Ayan, nandun yung mga nakahanger yung mga gamit ko. So, good night na guys. Kita-kita na lang tayo bukas. Okay. Good night na guys. Kita-kita tayo tayo bukas. Okay. Bye-bye. Bukas ulit. Ciao, ciao.